Aquarius. Tingnan natin kung ano masasagap natin na energy. Umpisahan natin sa 12 cards, tapos 9 cards, and then i-close natin ng 4 na cards. Tingnan muna natin, my dear, yung situation. Dapat black card tayo ngayon eh, pero gusto na yatang mag-ano ni black card, gusto <clears throat> niya na mag-retired. <laughs> Ayaw niya na. So itutuloy natin gamit na ang tarot cards, okay? The Ten of Swords. Okay, connection to, my dear. Maganda tong Two of Cups kasi nagre-release to, my dear, ng parang love na pwedeng mauwi sa something nice, okay? Something good. Teka, may pusa na nanggugulo dito. Ah, mag-hello ka muna sa kanila. Hello! Ayan. Pero bumaba ka na kasi manggugulo ka eh. Aray! Ayaw niyang bumaba. Okay. Huwag kang aakyat sa lamesa ha. Guguluhin mo yung baraha ko eh. Okay, so ito, this is energy of connection. Okay? Actually, ang ganda eh. Ang ganda ng Two of Cups. I love the energy of Two of Cups. Pero sa energy kasi ng Ten of Swords, parang you are giving up. Okay, you're giving up with the connection. Okay. Energy ng King of Pentacles. Okay. Posibleng you're dealing with Taurus, Virgo, and Capricorn. Okay. Pero hindi ko kino-close yung ibang zodiac sign. I think parang hindi stable yung person. Although yes, meron siyang kakayanan, my dear, na maging stable, pero parang ayaw niyang i-embrace yung ano na yon, yung area na yon. Okay, kaya naman niya, kaya niya maging stable, kaya niya mag-commit sa mga promises, pero nakukuha ko dito parang, okay, immature, okay, so parang very defensive, posibleng liar, okay, ayan siya. Alam mo, sa totoo lang, ang ganda sana ng connection ninyong dalawa. Pero parang, hindi pa siya ready, parang gano'n na nakukuha ko. We have here the Hangman. Okay. Pag nalalagay siya, my dear, sa sitwasyon na parang alanganin, imbis na parang i-take niya yun as a challenge, parang tinitake niya yun, my dear, as a, okay. Okay. Tinitake niya yun as a, ulitin ko lang ha, Aquarius to ha, Aquarius reading to. Okay. Kasi nasa kabila ng utak ko, Pisces. Okay, I'm really, really sorry. Baka you're dealing with a Pisces, okay.
Pag nalalagay siya, my dear, sa alanganin na sitwasyon, okay, parang nagkukulapse na siya kaagad. Parang hindi niya alam kung anong gagawin niya. Yun ang nakukuha ko. We have here the Eight of Pentacles. Supposed to be, you work together sa kung ano man tong pagsubok na nangyayari between the two of you. Kasi kaya naman talaga siyang i-work out. Pero nakukuha ko dito, my dear, is nadidrain ka niya. I can feel, my dear, na nadidrain ka nitong person na ito. Next is the energy of the Five of Wands. Ayan. Dahil immature nga yung kanyang energy, my dear, posibleng lagi kayo nagkakaroon ng Five of Wands, misunderstanding, away, parang kontrahan with its comes sa idea. Okay? Nina, wag kang umakyat sa lamesa, anak. Alam ko yung balak mo. Guguluhin mo yung lamesa natin. Okay? We have here the energy of the Three of Cups. Okay? So, my dear, ang nakukuha ko dito in the energy of Pisces, nakukuha ko to kanina pa. Posible siyang Pisces na marami lang siyang earthy energy, okay? Posible siyang water sign, okay? Cancer, Scorpio, and Pisces, pero mas malakas yung energy ng Pisces, okay? Kasi tumapat talaga siya dyan kay King. So, takot. I can feel na parang takot tong tao na to, my dear, when it comes sa mga obligation, responsibility, so on and so forth, okay? Yung mga ganon. I can feel na parang ganon siya. Happy, happy, okay? Siguro kung ang i-offer mo sa tao na to is more on, lagi lang tayo nasa fairy tale, Alice in Wonderland, yung mga ganon siguro na eksena, my dear, na parang mamumuhay lang tayo sa fairy tales, yung mga ganon. I think magiging okay yung connection nyo. Pero sad to say, hindi kasi tayo nabubuhay sa fairy tale, okay? Hindi tayo immune sa mga problema. And hindi din siya immune sa mga problema. Okay, next over here is the Lovers. Sa energy ng The Lovers card, my dear, ang nakukuha ko dito is more on clear communication. Mas nakakakilig nga yung Two of Cups kaysa dito sa The Lovers na to. Kasi itong Lovers na to, kailangan tong i-build talaga yung communication between the two of you. Okay, yun ang nakukuha ko dito. Pero I can feel na parang walang communication na nangyayari between the two of you. Kasi nga, pakiramdam niya kasi lagi siyang tama. Okay? Teka lang. Off muna natin. Okay. Nag-automatic open na yung mga lights natin. So, yun ang nakukuha ko dito, my dear. I can feel na parang walang clear na communication between the two of you kasi nga, ayaw niya. We have here the energy of the King of Wands, posibleng energy ng Aries, Leo, and Sagittarius. Meron din tayo ditong area na energy ng Gemini, sorry. Ayan. Pag ginusto niya, ginusto niya. Okay? Actually, yung mga bagay, my dear, na naglalagay sa kanya sa energy ng hangman is kagustuhan niya rin, kagagawan niya rin. Okay? Parang ano to eh, sinabing bawal sa'yo, wag mong kainin, pero kakainin niya pa rin. Parang ganon. O, tapos pag nandun na siya sa moment, my dear, na parang namimilipit na siya sa sakit, that's the time na isasali ka niya doon sa problema. Like, ang sakit, ang sakit ng tiyan ko, eh sinabi na sa'yo bawal niyang kainin, o bakit mo kinain? Yung ganon, yun ang nakukuha ko dito. Okay, last card tayo, my dear. We have here the energy of the Justice, okay? Ano siya, my dear? Yung pasensya niya when it comes sa energy ng work, napakaiksi. Okay? Parang mahilig siya sa mga instant na achievement. Yung mabibilisan, my dear, na mga achievement, yun na nakukuha ko dito. Posibleng energy ng Libra. Napakaiksi ng pasensya niya, my dear. Wala talaga siyang tiyaga sa mga bagay-bagay, yun na nakukuha ko dito. Pero, once again, pwede naman niya itong i-convert lahat, okay? Gamitin ka niya ng inspirasyon para baguhin niya yung buhay niya at so on and so forth. Pero, nakukuha ko dito parang ayaw niya, okay? Parang gusto niya talaga more on easy life, more on parang nabubuhay lang sa fairy tale, parang ganon, Beauty and the Beast, Little Mermaid, yung mga ganon na nakukuha ko dito. More on happiness lang ang gusto niya. Madalas siya nagpapadala sa emotion niya. Ayaw niya tumanggap ng kanyang mga pagkakamali, my dear, over here. Pagdating naman sa usapin ng trabaho, although yes, nagwo-work naman siya, gumagawa naman siya ng paraan. Pero agad na nawawala yung interest niya at saka focus niya dun sa bagay na ginagawa niya. And parang kinakailangan mo i-remind ng i-remind sa kanya paulit-ulit na okay lang yan, ganyan talaga yung buhay. Yung ganun, parang nakakapagod. So yun ang nakukuha ko dito, my dear, na for some of you, kaya kayo napapagod, my dear, sa person na to, is because parang para ka na lang sirang plaka sa kanya, my dear, paulit-ulit ka na lang. Yun ang nakukuha ko. Okay, so let's go tayo sa 9 cards. Let me see. Okay, meron tayong 5 of, naka-reverse, hindi ako nagbabasa ng reverse. Okay, the 5 of Sword, okay. This is energy ng confrontation, okay. So siguro pag nako-corner na siya, my dear, pag natatamaan na siya sa mga sinasabi mo, o yon, exit na ang lola nyo o ang lolo mo, di ba? Ayaw niya ng any confrontation, okay? Or baka, ayan, iniisip niya na parang walang gustong tumulong sa kanya. Parang si self-pity siya, pero kasalanan naman niya talaga eh. The Seven of Pentacles, the Five of Pentacles, and, uy, mapanumbat. <laughs> Okay, yun ang nakukuha ko dito. Okay, posibleng nakakarinig ka rin sa mga, mahirap yung ganito, my dear, kasi nagbigay, tapos parang nanunumbat. Okay, ayan o. Oh. Actually, yung nakukuha ko, my dear, sa kanya is parang ginagawa niya yung mga bagay-bagay kasi parang kailangan lang gawin. Hindi talaga nanggagaling sa heart niya. So, ayan o. Parang nanunumbat siya. Nakukuha ko dito na parang mahilig siya manumbat ng mga ginawa niya para sa'yo. Lahat ng mga, yung mga ganon, okay? Andito na naman yung pusa. Okay, wag ka magulo ha.
Let me see. O, sige. Kailangan niya ng matinding pagbabago, my dear. Sa mindset niya, the Tower. Kasi kung hindi niya babaguhin yan, my dear, lahat ng meron siya or lahat ng nangyayari sa kanya ngayon, mag-e-end yan, my dear Aquarius. Yun ang nakukuha ko dyan. Actually, yung relationship niyo, kinakailangan bumaba ulit sa getting to know each other. Kasi parang hindi mo na siya kilala eh. Parang totally different person siya from the day na nagkakilala kayo hanggang sa ngayon. Parang ibang tao na talaga siya. Parang kung ituring ka niya, parang iba kang tao. Parang hindi ka niya partner. Yun ang nakukuha ko dito, my dear. Pero sinasabi ng card dito, my dear, pag hindi niya binago yung ugali niya, lahat mawawala sa kanya. Kailangan niya ng pagbabago, my dear. Okay? Kailangan niya ng change. And napapagod ka na, my dear, sa ugali niya. Nakakapagod yung ugali niya. Na para siyang bata, napaka-immature, okay? Last four cards, we have here the Five of Cups. Ayan o. Kasi ganito ang trabaho ng mga toxic na klase ng tao. Talagang parang gaslighting ang nangyayari, my dear, or parang narcissist na energy. Yan ang nakukuha ko. Okay. Empress, energy ng growth. The Knight. My dear, hindi niya alam kung ano yung pinasok niya. Hindi siya sure. Okay? Hindi pa siya handa na magkaroon ng pamilya. Okay, yun ang nakukuha ko dito. Ang dami niyang ini-expect. Wala namang masama, my dear, na mag-set ka ng expectation pag pumasok ka sa isang pamilya. Pero you need to also be open-minded na yung mga expectation mo na yun, hindi siya 100% na mangyayari. Ang problema kasi sa kanya, parang ipinix niya na yung mga expectation na yun, my dear, na ganito yung mangyayari, na ito yung magiging partner ko, na ganito siya, ganyan siya. Tapos, nung naglalabasan na yung mga flaws at saka yung mga imperfections sa loob ng relationship, ayun na. Doon na siya nag-uumpisa na nagbabago, dahan-dahan na nag-change. And honestly, my dear, mahirap makipag-deal sa ganitong klase ng tao. Kasi ang gusto lang talaga niya is more on happiness. Gusto lang niya talaga happy-happy, easy-go-lucky, ganun lang, one day millionaire, yung mga ganun na energy, my dear. And hindi to maganda kasi ang mangyayari dito, my dear Aquarius, ikaw yung magto-troubleshoot na magto-troubleshoot nung mga missing piece, nung mga missing space, yung mga bakante, mga vacant space sa loob ng relationship na dapat siya yung nagpupuno. Yun ang nakukuha ko dyan, my dear. So, o, di ba? Slide, slides ka. We have here the King of Cups, the Hermit, and the Devil. Madali siya, my dear, ma-deceive ng the Devil. Okay na energy over here. Ano ba yan? Halika na. Pasensya na kayo ha. May pusang magulo. Okay. So, madali siya ma-deceive ng devil na energy, honestly. Dahil parang hindi pa talaga siya matured na pumasok talaga sa relationship. My dear, ganito yon.
Bago tayo mag-closing, tayo bilang isang tao, hindi naman tayo perfect. Ibig sabihin, nakaano naman talaga tayo na magkamali. Pero yung pagkakamali na yun, iti-take natin yun bilang isang sign galing sa ating buong Maykapal para baguhin natin yung pagkakamali na yun, para hindi tayo magpaulit-ulit. Hindi natin gagamitin yun as a parang way para lalo pa nating sirain yung buhay natin o yung relationship natin. Ganun dapat. Pwede tayong magkamali, pero hindi dapat ganito. Kasi anong nangyayari sa kanya, my dear, yung parang pakiramdam niya, pag nagkakamali siya, or pag meron siyang nagawa na mali, parang inaano niya, parang sinisisi niya sa iba, sinisisi niya sa'yo, o kaya parang naghahanap siya ng masisisi, parang ganon. So, mahirap yung ganito, my dear Aquarius, mahirap yung ganito na klase ng karelasyon na parang naghahanap siya ng lagi niyang mabiblame, handa siyang makipag-away, parang pakiramdam niya lagi siyang tama, ayaw niya na nako-correct siya, ayaw niya na, yung mga ganon na nakukuha ko dito, my dear. So, kung ikaw nga naman mag-i-stay, my dear, sa relationship na to, talagang kinakailangan talaga ng matinding trabaho, kinakailangan talaga ng matinding hard work. Maliban sa kinakailangan mo mag-deal sa mga pang-araw-araw na problema at stress ng mundo, sasabay pa siya, di ba? So, mas maganda sana kung siya na siguro, siya na mismo, my dear, inaano niya na sa sarili niya, na inaamin niya na sa sarili niya na meron siyang mali, na meron siyang kinakailangan baguhin sa sarili niya, my dear. Kasi walang mangyayari dito. Walang mangyayari dito. Ayan, oh. Ayan o, meron siyang devil card, the star. Actually, mas better siya maging single sa energy ng Nine of Pentacles, okay? Kasi bakit? Pag single siya, wala siyang madadamay. Wala siyang masisira na buhay or wala siyang masisira na relasyon or something. Ang nangyayari kasi, nandadamay siya, nandadamay siya, nandadamay siya, nandadamay. Ayun yon, okay. So, my dear Aquarius, ito ang ating collective reading for today. I hope, my dear, na nagustuhan mo ang ating reading. Somehow, my dear, kung nagustuhan mo ito, especially kung napadaan ka lang, don't forget na mag-subscribe. I-click, my dear, ang notification bell para ma-update ka every time na meron tayong mga bagong uploads. And free to like, free to share, free to comment po sa lahat ng ating mga videos. Once again, my name is RJ, also known as Apo J. Maraming maraming salamat po. And until next time, bye-bye. Thank you, my dear.